Good day, mga Chang! Another day, another vlog. At ito nga po pala, mga Chang, ay kadugsong ng aking vlog nung nakaraan po. Nung ako po ay nagpunta dito sa palengke ng Marikina. Bali ito po ay hiniwalay ko na laang at ay masyado na pong mahaba. Kami po ay pagka may mga kailangang bilhin na importante, ay dito lang po kami napunta at dito po ay halos ay kumpleto. Pati po mga school supplies, mga lahat po ay talagang dito kami pumupunta at syempre po para makatipid. Bayan nga po at pati mga electric fan, TV, mga amplifier, mga speaker, lahat po. Pati po yung mga gamit sa mga pangmekaniko, gamit pang karpentero, lahat po andito. Pati nga po yan mga electric fan, mga hindi po ganun kamahalan. At ang mga number one brand nga po dito ay Astron. At may mga gamit na rin po kami na Astron, talaga pong matibay din. At may kakilala nga po ako, ang TV nila ay Astron, ay napakatibay po. At bayan nga po pala, dito nga po pala ay marami ng paninda sila mga pampasko. Bayan mga pang-decoration. At ako nga po pala ay bibiling packaging tape at ako po inuutusan ni Papa. Dati po hindi ito ganito kalaki ay nabili na po nila yung kalapit po nila kaya pinalawakan na po nila ang kanilang pwesto para po mas marami silang mai-display at mailagay na kanilang mga paninda. Bayan nga po pala, pati itong daybook, ito po'y 50 pesos lang, sa iba po'y mahal. Bayan po, pati po maleta ay meron silang tinda. Yan po yung packaging tape 120 pesos. At iba't iba po yan ng kapal. May manipis po at may katamtaman din laang. At marami pong pagpipilian ditong pang dalagita na bag, oh, mga pangkikay. Gaganda po na yan. Tapos yan po'y mura lang. Pati po mga sapatos talagang iya. Marami po dito kahit mga rubber shoes. Pati po mga school supplies ay marami po dito. Marami pong pag may hinahanap ka sa national na wala doon, ay malamang po mayroon dito. At dito po talaga kumpleto. Kahit po yung mga kaldero, lahat po, kutsara, tinidor, lahat po talaga pong kumpleto dito. At saka talagang mura lang po. Bayan nga po oho yung lagayan nitong nitong kalan. Yung ganyang kalan, oh, maganda po yan. Ay hindi po ganoon din kamahalan. At yan po'y matibay. Pati po itong mga washing, may mga single lang po. At saka may dryer din laang. Tapos ay may double, ganyan. Ay mga mura lang po. At kaya pagka kayo bibili, dito na lang kayo bumili sa 167. Dito po'y talagang wala kayong masasabi at Talaga pong malaki. May second floor pa po ito. Pag akyat po ninyo, nadoon po lahat. Mga hanger, baso, plato, mga damit, lahat po. Mga bra, panty. Talaga pong wala na kayong hahanapin. Talaga pong kinumpleto na po nila lahat. Pati po mga aircon, meron dito. Iya, talaga pong kumpletong kumpleto itong ano na ito. Kayo po'y makakabili din dito ng mga tools or yung mga gamit po pang mekaniko, gamit po ng mga construction, lahat po. Pati po yung mga pwedeng ipangbenta, like yung pong mga suklay na isang set na marami po iyon. Tapos ay yung mga pangkulay ng buhok at yung mga makeup po. Marami po dito, talagang marami kayong pagpipilian. Pwede nyo pong ipambenta. Ay, hindi ko na ho na videohan pati hanggang dun sa may itaas nila sa second floor at ako po'y mamamalengke pa. At ako po'y dumaan dito at may pinabibili lang po sa akin si Papa. Bayan nga po pala ako'y bumili din dito ng nail cutter at yung ampaw nga po pala na yun ay 19 pesos. 5 pieces po ang laman. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. At sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at mabuhay po tayong lahat. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my small YouTube channel. Babu!